Hello guys, good morning. At ito, araw na naman ng linggo at kaya bumili na naman tayo ng ating mga panindang riripakin. At katulad yan ng sinabi ko kung saan ako nakaka menos o nakaka-discount ng aking mga binibili o sino ang mas mura ay doon ako bumibili. Katulad nga nito guys, papakita ko sa inyo yung ating mga pinamili ngayon. At dito nga tayo bumibili ng puting asukal natin guys, dito sa grocery na to kasi medyo mura yung puting asukal nila. Ayan. At ito naman guys yung ating pinamili na wash sugar kasi mura doon sa ating supplier ng mantika. Ayan, kaya bumili tayo. Ito nga guys ay may presyo na ngayon siyang 3,600 ang isang sako. Ayan, bumaba yung presyo ng ating asukal. Yan ay wash sugar. At ito naman guys yung ating mga mantika. Tatlong coconut na naman yung binili natin at isang palm oil guys. Yan yung binamili natin dun sa ating supplier. At ipapakita ko sa inyo mamaya yung ating binibiling puting asukal. Ayan, ito guys yung ating mantika. Ayan, apat na container na naman yung i-repack natin ngayong araw ng linggo. At dalawang sako ng asukal, isang puti at isang wash guys, pero parating pa lang yung puti natin. Ayan. At ito na nga guys yung ating biniling asukal. Ayan. At sasabihin ko sa inyo mamaya yung ating presyo sa mga asukal na yan guys. Ayan. Isang sakong Luisita. At ito na nga guys yung binili nating asukal na puti na ibaba na natin sa ating kulong-kulong. Ayan, Luisita. At ang presyo niya ngayon guys ay bumaba na naman ng 50 pesos. Ayan oh, di 3820 na yung bili natin sa asukal na to. At sa wash sugar naman natin guys ay meron tayong 36. Yan yung ating bili sa ating wash sugar ngayon. Nasa 220 pesos din yung diferensya nila. Halos kunting-kunti na lang guys. Kaya mas malaki din yung tinutubo natin ngayon sa asukal na to. Ang posible nating tubuin dito sa puting asukal natin guys ay 530 pesos. Yan yung ating posibleng tubuin dito kasi ima-minus natin yung 50 pesos na kuwan natin, plastic natin. Ayan, di bali 530 pesos ang ating tutubuin dito. Ngayon kasi guys ay bumibilis din yung bentahan natin sa puting asukal kasi medyo bumababa na yung presyo niya. At ang nagagawa nga kasi natin dito guys ay 200 pieces. Ayan, sakto talaga sa 1/4 yung ating kilo. At sa bentahan naman natin guys ay 22 pesos. Kaya kung kikwentahin natin, 200 times, ayan, 22.
At meron nga tayong 4,400 guys. Ayan, ima-minus natin yung puhunan natin na 3,820. Ayan nga guys, 580, ima-minus natin yung plastic natin na 50 pesos yung 200 pieces. Ayan, di bali dalawang balot kasi yung magagamit natin. At ito nga guys, ang kalalabasan natin. Ayan, 530 pesos yung tutubuin natin sa puting asukal. At ang tutubuin naman natin sa wash sugar guys ay ipapakita ko sa inyo kung magkakano ba yung tutubuin natin sa ating wash sugar. At ang bentahan nga natin sa wash sugar guys ay 220 pesos. Ayan. Ito times natin sa 200. Di bali guys, meron tayong 4,000. Ima-minus natin sa 3,600. Ayan guys. At meron tayong 400 pesos. Ima-minus natin yung plastic natin na 50. Ayan, meron pa rin naman tayong 350 pesos na tutubuin sa ating wash sugar guys. Ayan, di bali sa isang linggo guys, nakaka 700 din tayong tubo sa wash sugar pa lang. Ayan, dahil dito sa wash sugar kasi natin guys, nakakadalawang sako o tatlong sako tayo sa loob ng isang linggo. Kaya malaki-laki din yung tutubuin natin. Meron din tayong, kung nakatatlo tayo ay 1,050. At kung nakadalawa naman tayo guys ay meron pa rin tayong 700 pesos. Ayan, mas malaki-laki ngayon tutubuin natin dito sa puti kasi ito naman guys ay medyo matagal-tagal. Pero ngayon nakakadalawang sako na tayo sa loob ng isang buwan o dalawang linggo na natin na ibebenta itong puting asukal. Ayan guys, kaya maganda-ganda na rin yung ating tubo ngayon. Ayan, at i-repack muna natin sila guys. I-share ko rin sa inyo kung paano ba tayo kumukuha ng ating pambayad ng sasakyan. Ayan, at ituturo ko sa inyo yung aking diskarte kasi ito guys ay minomonitor nga natin yung ating paninda kasi kailangan natin gawin yon para hindi tayo malugi. At ito nga guys yung isang diskarte ko para malaman natin kung magkakano ba yung pwede natin kunin sa loob ng isang linggo. Ayan. Kapag dumating yung ating panindang itlog ay kinukompute natin kung magkakano ba yung pwede nating tubuin. At katulad nga kahapon, araw ng Sabado ay bumili tayo ng isang container na mantika at kinumpute natin kung magkakano ba yung posible nating tubuin. At ito nga guys yung ating kinumpute kahapon. Ayan, kung mapapansin nyo, nililista ko dito sa loob lang ng isang linggo ito guys. Ayan, katulad kahapon, bumili tayo ng isang container ng mantika at meron tayong tubo na 318 pesos. Plus yung ating pinadeliver na itlog guys. Ayan, meron tayong 1,282 pesos. Kaya naman meron na tayo kagad nasa 1,600 pesos guys na pwede nating i-save. Ayan, kasi mini-maintain natin yung bilang ng ating rolling. Ayan, katulad nga kahapon, ang Bilang natin sa ating rolling guys ay nasa 25,037 pesos. Yan yung compute natin. Kaya ngayon guys ay magbibilang na naman tayo at bibilangin natin kung magkakano ba yung tutubuin natin sa dalawang sakong asukal at yung apat na container na mantika guys. At samahan nyo muna ako magbilang muna ng ating mga tubo ngayon kung magkakano ba yung tinubo natin ngayong araw ng linggo. At ito nga guys, katatapos lang natin magbilang ng ating tutubuin. Ayan, magsimula kahapon, araw ng Sabado. At ngayong araw ng linggo guys, kasi bumili tayo kanina naman ng ating paninda. At ito yung guys yung posible nating tubuin. Ayan, meron tayong 4,118 sa loob ng dalawang araw. Ito guys ay 5 container na mantika at itlog guys, kasama na yung itlog dito at saka yung asukal natin. Ayan guys yung tutubuin natin ngayong linggo. Pero madadagdagan pa yan guys kasi nagsisimula pa lang tayo mag-rolling. At pag bumili na naman tayo bukas ng ating paninda katulad ng mantika at asukal ay madadagdagan na naman yung ating tutubuin guys. Ganyan yung ginagawa ko para naman mamonitor natin kung magkakano ba yung ating tinutubo sa isang linggo at siya yung itinatabi natin o dinideposit natin sa bangko para makuha natin kapag ka magbabayad tayo ng sasakyan guys. Ayan. Sa loob pa lang ng dalawang araw nating pagbili ng ating paninda guys, meron na kagad tayong 4,118 pesos. Ganyan ang ginagawa ko guys para mamonitor ko yung aking tinutubo guys. Ayan, at minomonitor ko rin kung magkakano na ba yung laman ng ating rolling para naman mag-match guys yung ating ginagawa sa pag-inventory kung tama ba at yung ating mga expenses para hindi tayo nawawalan ng pera. Ayan guys, at konting tiyaga lang talaga, mamomonitor natin lahat at dito nga tayo nakakakuha ng pambayad. Ayan, sa loob pa lang siguro ng 3 linggo natin guys ay makukuha na natin yung pambayad natin kay Sayara. Ayan guys, yung paano ako nakakakuha ng pambayad ko sa ating sasakyan, sa ating rolling lang guys. Ayan.